So ayan mga kapatid, fresh from the bath na nga po sila. Yan si Simba, yung pinakamakulit namin pusa. And pinaliguan ko sila kasi nga nagkakaroon sila ng mga sugat and para maiwasan nila yung pagkakaroon ng mga kuto. So ayan nga po, yan si Simba, mabait po yan. Kaso nga lang, mahilig siya magdukot ng mga ulam namin sa lamesa. At alam nyo ba na ang ginagawa niya ay hinihuhulog niya yung takip para makuha niya yung laman na natatakpan na ulam sa lamesa. At ayan nga ho, sa maniwala kayo, hindi. Kung titignan nyo siya, naku, di makabasag pinggan. Pero naku, pag tumalikod ka na, naku, ingatan mo na yung ulam mo. Pero sa kanilang lahat po, yan po yung pinakamabait pagka pinapaliguan kasi tahimik lang yan. Kaso nga lang makulit, kuha ka ng kuha para lang mabuhusan mo ng tubig. Pero sa kanilang lahat po, siya yung pinakamadaling bumaho kasi palibasa siguro lalaki, ayan, kung saan saan siya umiihi, pati nga kurtina namin iniihian niya, kaya minsan nangangamoy ihi na niya dito sa bahay. At ayan, yan naman nga po si Puti. Yan si Puti ang pinakabunso sa kanilang lahat na anak naman ni Maya, yung isang kulay puti namin pusa. Mabait naman siya, kaso nga lang ayaw niya nang nilalaro siya kasi once na nilaro mo siya, naku, kakamusin ka niya. Small but terrible, ika nga. Ewan ko ba, mana ata dun sa amo niya. Char! At yan naman po yung mama niya. Yan, yung may kulay dilaw. Yan si Maya. Maya kasi nga, napakakulit niya nung bata pa. Parang ibon na kung saan-saan dumadapo. Pati sa ibabaw ng electric pan, inaakyat niya kung saan-saan siya pumupunta. Naku, sa bubong. At isa rin nga pala yung masungit. Ewan ko ba dyan, nagmana siguro talaga yan. Yan si Puti dun sa nanay niya. Ayan, yan yung nanay niya. Napakasungit niyan. At once na may makita siya ng mga gumagalaw-galaw, naku, tatalunin niya yan. Kaya yung kamay mo, pag nakita niyang gumagalaw, tatalunin niya yan. Pero ang nakakatuwa naman sa kanila, lahat sila magaling manghuli ng daga. Kaya yung mga daga namin dito na galing sa kanal, yung mga ganyan, kasi pumapasok minsan dito sa bahay. Kaya minsan nagugulat na lang ako, merong patay doon sa kusina, merong patay dito sa may kwarto. Pero sa bagay, yun naman kasi yung assignment nila palagi. Sabi ko sa kanila, dapat aw, bawat araw makahuli sila ng isa-isang daga. And last but not the least, yan nga po pala si Mingming. Yan yung pinakamatanda naman sa kanila. Hindi ko na pinaliguan kasi kawawa naman, nilalamig. Ayan, tulog pa nga hanggang ngayon. Naawa lang po ako sa kanya mga kapatid kasi tingnan niyo po yung bibig niya namamaga. Simula po nung tumanda na siya, hindi na bumalik yung bibig niya. Lagi nang naka, parang nakataas yung unahan. Kung saan-saan na rin po yan nakarating ang pusa na yan. Kasi yan yung kauna-unahang kasama po ni Papa nung siya pa lang yung nandito sa Cavite. Kaya hindi rin po namin yan basta maiwan-iwan o mailigaw kasi napakabait din po niyan. Yan nga po pala ang ina ni Maya, ang lola ni Puti.
Yung maliit kanina. Yun lang mga kapatid. Thank you for watching.